Alam mo mahirap tanggapin sa sarili mo na kahit meron tinatanggihan ka.
Mhm.
Ang hirap. <laughs> Naiyak ako. Kasi sinisi ko pa yung Diyos nun, eh. Pero kasi akala nila matapang ako, may may takot din ako, may may mahi may kahinaan din ako.
Mhm.
Oo. Pinaalala mo naiyak tuloy ako. Oo. Thank you Lord, nakaya ko lahat, nalampasan ko lahat.
Puso, kayang maging totoo. Dahil yan ang tatak Pilipino, kahit kwento'y di nagbabago.
Welcome sa Kwentong Pilipino. Dito matutunghayan natin ang iba't ibang kwentong tatak Pilipino. Ngayon, ang makakasama ko ay isang taong malapit, no, sa aking puso dahil siya ay naging bahagi, no, sa, sa aking paglalakbay mula pa noong ako'y nagsisimula sa karera ko sa corporate. So ngayon, binigyan tayo ng pagkakataon na siya ay makapanayam upang ikwento rin, no, ang kanyang kwento ng pagbangon, ng pagiging isang ina, pagiging kapatid, at higit sa lahat, bilang isang Pilipino. Welcome sa Kwentong Pilipino with Mherly Pantino, or tinatawag ko siyang Ate Nene. Welcome, Ate Nene.
Thank you.
So maraming salamat at muli tayo nagtagpo sa isang panibagong yugto na tinatahak ko bilang isang content creator. Kumusta ang buhay mo ngayon?
Pasalamat ako sa Diyos, ah, naka-graduate na yung anak ko.
Um,
Isa sa uh, pangarap ko bilang single parent, alam mo naman ang buhay ko, 'di ba?
oo.
As a single parent parang lagi kang may doubt kung makakatapos yung anak mo o hindi. Masaya naman naka-graduate na siya.
Hmm. Sa loob ng mga taon na nagsisimula ka, no, kapag nakikita mo yung anak mo ngayon na nakapagtapos na, napalaki mo mag-isa, kapag binabalikan mo yung nakaraan mo, nakakaramdam ka pa ba ng pagtatanong sa Diyos, bakit pinagdaanan mo ang mga ganoong hirap ng buhay?
Oo, lagi akong nagtatanong, sabi ko, "Lord kaya ko ba 'to? Lord, tul- pakitulungan niyo po ako." Lalo nung gagraduate siya ng grade six, naglalakad ako nun sa ano, sa bangketa, sa Aurora. Sabi ko, "Lord, gagraduate na yung anak ko ng grade six, paano kaya kaya ko po mapag-graduate 'to, high school, college."
Hmm.
Yung college ang iniisip ko talaga. Sabi ko, "Paano kaya 'to?" Talagang tutulo na yung luha ko, nakikipag-usap ako sa kanya, naglalakad ako. Baka naman tulungan niyo naman ako makatapos yung anak ko ng college. Yun lang po hiling ko sa'yo, wala akong hiniling na iba na kayamanan, bahay, lupa, wala, maka-graduate lang siya.
Mm-hmm.
Kasi siya nang gagawa ng buhay niya, eh, ng kinabukasan niya.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Kumusta ka bilang isang anak, bilang kapatid, sa iyong pamilya?
Mm.
Nalalapitan nila, nahihingian nila, walang hindi, puro oo.
Mm. Mm.
Kahit hanggang ngayon naman, hangga't kaya, bigay lang.
Mm. Minsan ba dumating ka sa buhay mo na sinabi mo nga na palaging hingi, hingi, hindi ka tumatanggi. Minsan ba napapagod ka ng magbigay?
Minsan oo. Mm, nakakapagod. Kasi at my age naman, 'di ba? Parang gusto ko rin naman na makaipon, tapos yung mabili mo yung gusto mo, yung mga nasa tamang edad na tayo pwede tayong 'wag nang sumandal.
Mhm. Mm. Habang nakikibaka ka sa buhay, naisip mo ba na namili ka na ng magulang para maibigay sa'yo mga gusto mo?
Ah, hindi. Kasi tanggap ko naman na anak ako ng mahirap, eh.
Mhm.
Kasi tatay ko mangingisda, nanay ko sa bahay lang, tanggap ko naman. Ang nasa isip ko na lang kung ano kung kaya kong gawin, gagawin ko.
Ano ang mayroon ng Quezon na nagbabalik sa'yo ng alaala ng pagiging ikaw?
Tabing dagat.
Mm.
Masaya sa'min nung mga bata pa kami kasi tabing dagat. Yun nga lang bawal maligo kasi magagalit nanay namin, mamamalo. Pero ngayon masarap nang balikan ngayon yung lugar namin kasi nag-i-improve na.
Hmm. Pwede mo bang ilarawan sa akin, ate, anong klaseng magulang ang iyong magulang sa'yo?
Strikto sila, eh.
Mm.
Lang yun.
Pero ikaw ba, sa opinion mo, kasi sa makabagong panahon, iba-iba na ang klase ng pagdidisiplina ng mga magulang.
Oo.
Sa'yo ba, applicable yun? Yung ginagawa ng magulang mo dati sa'yo ay maaari pang gawin ng mga magulang sa kasalukuyan?
Pwede, mas mas titino ang kabataan ngayon kung gagawin talaga yung yung mga nakaraan na disiplina, kung i-a-apply ngayon, maraming titino.
Mhm. Mhm. Mm, hmm. Mm.
Kasi nakita mo naman yung panahon ngayon, 'di ba?
Kailan ka po nagkaroon ng karelasyon?
Di ko alam kung twenty-six or twenty-seven.
Oh, masyado ng ano, ah, late siyang
Pero kasi wala sa isip ko pa yung gano'ng ano, eh, kumbaga accident lang talagang pangyayari na ano.
Mm.
Kasi parang yung panganay ko kasi, siguro nineteen ninety-seven yata siya no'n. Yung panganay nagtatrabaho pa ako sa pabrika no'n. Ah, siyempre kaanuhan pa no'n, kainitan pa, mga gala, party-party, gano'n. Nabuntis ako no'n, bale hindi ako tanggap nung parents nung guy.
Okey.
Hanggang namatay nga yung panganay ko, kahit nakaka-depress, nag-iisip ka kung paano, kinaya ko yun.
Na kasi iba yung sa side nila na sabi nagsusu nagsusustento kahit hindi. Talagang that time parang ang sarap magwala, eh, kasi siyempre 'di ba ikaw nagpakahirap ka tapos sasabihin may sustento. Kung saan-saan akong bahay nakitira.
Dumating ka sa punto ng gano'n, na na nakikitira ka na lang.
Oo, dumating Oo, nakikitira ako para dun sa bata.
Mhm.
Tapos na-ospital siya. Nung na-ospital siya hindi mo alam kung sino yung tutulong din sa'yo, eh, tapos yung magbabantay, nakikiusap na lang ako dun sa kapatid kong bunso para wala kasing tutulong sa'kin sa gastusin sa ospital, eh, kaya nakikiusap ako sa kanya. Tapos nung dumating na yung time na ayaw din kasi alagaan ng nanay ko, siyempre alam mo na yung panahon noon conservative 'di ba, parang ang baba-baba mo kasi nabuntis ka.
Mhm.
Okey lang yun, kinaya ko yun. <chuckles> Kahit hanggang ngayon iniiyakan ko yung baby ko. <chuckles> Pinaalala mo rin.
Gaano kahirap 'pag naalala mo na hindi mo maituturing na pagkakamali ang pagkaka na nabuntis ka at hindi tanggap ng pamilya yung mga anak mo?
Para sa'kin ano, eh, hindi ko masasabing pagkakamali kasi ginusto ko rin naman yung bata dahil parang ano, eh, yung di mo hanggang ngayon hindi ko tanggap na gano'n na 'pag naalala ko umiiyak pa rin ako. Parang ang ano, yung sayang. Sana dalawa na sila, parang sayang. Pero kasi akala nila matapang ako, may may takot din ako, may may mahi may kahinaan din ako.
Mhm, mm. Hanggang ngayon pinagluluksa mo yung pagkawala niya?
Oo. Pinaalala mo naiyak tuloy ako. Oo, minahal ko yung batang yun.
Paano mo inisip na umusad sa buhay na tanggapin ang katotohanang wala na yung una mong anak?
Ah. Ang hirap. <laughs> Naiyak ako. Kasi sinisi ko pa yung Diyos nun, eh. Kasi every Sunday nasa church kami. Tapos nung nawala siya pumunta talaga ako simbahan. Nung pagkalibing niya pumunta ako simbahan no'n. Sinisi ko siya, nag-bad words ako kay God. Sabi ko, "Bakit gano'n? Pangako ko naman sa'yo paglaki, gagawin ko sakristan." Sabi ko sa kanya. Sabi ko, "Ba't mo kinuha?" Tapos nung nabanggit ko sa kanya yun, kinagabihan natutulog ako, alam mo nanaginip ako nung si Christ tumabi sa higaan, kasi tinapon ko rin yung Bible, eh, kasi sa galit.
Mm, oo.
Kasi ba't mo kinuha, sa'yo lang ako tumatakbo, ba't mo nawala. Tinapon ko yung ano, sabi ko, "Balewala naman yung Bible na 'yan kasi hindi ako dininig." Alam mo nung nagising ako ng two A M kitang-kita ko siya. Dito ako nakahiga, nakaupo sa papag si Christ na puting-puting-puti yung damit niya na alam mo yung buhok niya ta's na parang naka-Sabbath shoes.
Mhm.
Hindi ko maintindihan kung bakit Nandun siya. Hindi hindi ko malilimutan yun, eh, yung pinuntahan niya ako. Siguro yung sinasabi niya na, "Andito lang ako." Yung parang mas matindi pa diyang pinagdaanan ko. Yung gano'n parang na-realize ko yun nung nakita ko sa Quiapo, sabi ko, "Yun yung damit na suot niya sa panaginip ko, ah." Sabi kong gano'n. Sabi ko ngayon ako naliwanagan na sinabi niya parang sina pinapaliwanag niya sa'kin na mas matindi pinagdaanan ko, andito lang ako para sa'yo.
Mhm.
Parang buhat no'n na ano ko na na un pero unti-unti ko ring natatanggap na wala na yung anak ko, pero yung pain siyempre hindi mawawala, anak mo. Naliwanagan na ako.
Mhm. Kumbaga, yun ay yun ang naging daan para sa'yo bilang isang ina na tanggapin na wala na talaga siya.
Oo, kasi yung dinalaw ako ni God na gano'n, two A M, ma magigising ka, tapos makikita mo sa Quiapo yung pagkabuhay, 'di ba res yung mahal na araw makikita yung pagkabuhay niya, gano'n yung damit niya.
Oo.
Sabi ko, "Siya yun, eh." Sabi kong gano'n. Kaya humingi rin ako ng sorry, "Lord, sorry po kasi ikaw pala 'yan."
Okey. Sa puso mo na nalaman mo na, na yun ay maaaring kasama sa plano ng Diyos sa buhay mo.
Mm.
Paano mo sinimulan ang sarili mo?
Buhat kay God nung na-realize ko nung nasa Quiapo ako na parang ipinaliwanag niya sa'kin na okey na. Madalas naman siguro two times na inano niya rin ako na parang kinomfort niya ako na nung nagalit din ako sa tita ko no'n na galit na galit talaga ako, nagmumura ako. Kasi sabi ko sa kanya, "Kaya maliit ang tingin sa'kin ng mga tao dito kasi ikaw mismo kinakampihan mo siya." Galit ako nun Roy, grabe ang pangit ng mga pinagmumura ko.
Hmm.
Tapos nung bandang nanaginip din ako nun tiyanak na naging angel. Alam mo sabi ko lang dun sa batang parang angel talaga sabi ko, "Okey na ako."
Okey.
Parang andiyan siya lagi na nakabantay, kaya mo lahat.
Mm, mm.
Kaya't ngayon matatag na ako kasi alam ko andiyan.
Okey. Kumbaga 'no pinatatag ka ng mga
Yung sign niya na oo.
binigay ng mga binibigay ng Diyos sa sarili mo kasi ang bibigat ng binibigay na problema sa'yo.
Mm. Oo.
Pero na parang nandoon pa rin siya sa side mo kahit alam niyang mabibigat yung pinagdadaanan mo.
Tsaka parang kinokontrol ka na nga niya yun magalit.
Hmm. Bilang isang ina, sa tingin mo ba, nung nagkaroon ka ulit ng pagkakataon na magkaroon ng isang anak, sa tingin mo, naging ganap ka ng uling ina?
Mm. Kasi 'pag umiiyak ang anak ko, umiiyak din ako kasi natatakot na ako mawala.
Mhm.
Oo, umiiyak ako no'n 'pag hindi ko siya mapatahan, tapos 'pag may sakit siya, tapos nung baby pa siya no'n 'pag eleven o'clock gusto niya ng kanin, kahit, "Mama kakain ako." Kanin lang, walang ulam.
Mhm.
Bago natin puntahan yung buhay mo na kasama anak mo, na itinaguyod mong mag-isa, ikaw ba sa sarili mo, kung iwawaksi mo, ihiwalay mo yung anak mo sa sarili mo, nangarap ka ba na sana nakapagtapos ka ng mas mataas na edukasyon?
Oo, nangarap ako. Pero parang, kung iniisip ko kasi, kung yung pangarap ko na naging successful ako kasi nag nag-try din ako mag-abroad. Sabi ko siguro hindi gan'to ugali ko. Siguro kako kung may kaya ako sa buhay or nakapag-abroad, nakapagtapos, siguro maldita ako. Siguro ang taas ng tingin ko sa sarili ko, yun na lang iniisip ko lagi.
Mhm.
Siguro may paraan talaga ang Diyos na kahit ganyan ka, nakakatulong ka naman, kahit ganyan ka, nakakaraos ka rin naman, nakukuha mo rin naman yung gusto mo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Parang yung contentment ba, yun na lang nag-aano sa'kin.
Inisip mo na lang na hindi nangyari sa akin, pero bibigyan ko ng pagkakataon yung anak ko na itataguyod ko na maging, ah, maabot niya yung mataas na antas ng edukasyon.
Oo, mm, mm. Oo, talaga yun ang pangarap ko, hindi ko narating, hindi ko nakuha anak ko.
Kumusta po ang relasyon mo sa tatay niya?
Wala na. Nung nag-debut siya, simple lang sabi niya sa'kin, "Ma ano lang, crispy pata lang tsaka cake." Debut yun. Tapos hindi ko naman alam na nakikipag-communicate na siya sa tatay niya.
Okey.
Sabi ni Kuya Sam mo, yung ka-batchmate ko, "Ba't mo pa hahanapin ang tatay mo, isang araw mo lang makikita, masasaktan ka lang." Akala ko, okey na sa kanya sinabi ko, kasi sinabi ng ka-batchmate ko. Sabi niya, "Okey lang ma." 'Di akala ko okey naman lahat, yun pala, siya mismo, talagang sine-search niya. Pati yung mga hipag ng tatay niya, kapatid ng tatay niya. Actually, pinuntahan pa namin sa Malabon yun, eh, Malabon, Cavite. Eh, hindi namin nakita. Search siya ng search. Nalaman niya may kinakasama na. Tapos yung girl yata nakakausap niya, nililihim niya sa'kin. Hindi siguro nakatiis na kasi birthday niya, ang lungkot niya. Sabi ko, "Bakit?" Sabi ko, hindi ko na maano, pero may bisita siya. Tapos nung umalis yung bisita niya, sinabi niya na sa'kin na, "Mama, 'wag kang magagalit, ah." Sabi ko, "Bakit?" Sabi ng papa ko, 'di niya daw ako anak. Siyempre, ikaw nanay ka, sasabog ka, 'di ba? Tapos sabi daw na, sabi ng papa niya na, "Hindi kita anak, anak ka ng kakambal ko." Tapos sabi niya sa'kin, "Mama, may kakambal ba ang papa ko?" Sabi ko, "Wala." Sabi ko naman sa'yo, 'di ba, tigilan mo.
Pero 'pag yung gano'ng ginagawa ng anak mo, gaano kasakit?
Ang sakit. Alam mo Roy, kung Cubao nga lang yung Cavite, babasagin ko yung mukha sa galit ko kasi pinalaki ko ang anak ko ng hindi kulang, eh.
Okey.
Alam niya yun. Sabi niya
Kumbaga 'no, tumayo kang nanay at tatay niya, binigay mo ang lahat.
Oo, lahat, lahat.
Mhm. Ka pagdating po sa pinansiyal, gaano po kahirap? Simula nung bata siya na tinataguyod mo siyang mag-isa.
Nakakahiya man sabihin, um, ngayon ko lang sasabihin sa'yo. Alam mo, kumakain ako ng panis na kanin.
Tapos, yung gagawin ko dun sa panis na kanin, di ilalagay ko sa kawali yun, patutuyuin ko lang patutuyuin yun. Bibili na lang kami ng anak ko ng isa para sa kanya. Tapos ang kanya, hotdog. Ang ulamin niya ako isang itlog o kaya noodles. Hindi ko kinikwento sa inyo yung nangyayari sa amin doon sa loob ng bahay. Nakikita niyo na ba, sese natin lagi doon, di ba? Ganon. Pero pag kasi bayaran ng bahay, tapos yung nag-aaral siya, may mga project-project. Tapos sabi ng anak ko, hindi ko nadala yung letter ng anak ko, sana nabasa mo. Sabi ng anak ko, Mama, huwag mo kainin yan, sasakit yan mo, panis na yan. Sabi ko, kailangan natin magtipid kasi wala naman tayong ano eh, taga-suportang mag-aano. Kahit sabihin mo ang kapatid ko nasa abroad, hindi ako dumadaing. Kasi kumbaga sa isip ko, buhay ko to eh. Nung lumandi ako, wala sila, ako lang to eh. Ang hirap tumakbo.
Mm.
Yung ganon. Tapos nung, yun, nung ospital din siya, ang hirap. <laughs> Ang hirap. <laughs> Nung ospital siya grade three, na dengue. Kinapalan ko yung mukha ko na yung sa may kanto doon sa Eproman. <laughs> Gabi, sabi ko, Joe, pwede naman makautang three thousand, makakumpay lang yung anak ko. Alam mo yung dengue na pala, iniiwan ko pa. Kasi pupunta pa ako ng boardwalk.
Mm.
<laughs> Ano, o, kunin ko yung mga order nyo. Ano siya sa bahay? Sabi ko, bakit? Sakit tiyan ko, mami. Pero kaya ko, ma. Masakit lang. Nag-aral ako ng masahe. Binibitbit ko pa siya. Diyos ko, Roy, dengue na pala. Dugo ng dugo yung ilong niya.
Mm. Ate, yung ganyang pinagdadaanan mo, naramdaman mo ba na para kang pulubing nanghihingi ng tulong?
Mm-mm.
At dahil yun yung pakiramdam mo, sa tingin mo, ang tingin mo sa sarili mo, maliit ng tao.
Oo. Oo. Kahit naman ngayon eh, pag nakakaano ko ng mga kabatch kong ahead na mayayaman, nakakotse, alam kong mataas sila kaysa sa akin. Parang ilang ako.
Mhm.
Lagi akong ilang.
Mhm.
Ganun. Kaya nga nung since elementary yan, mga kaibigan ko lang tumulong sa akin. Magbantay sa ospital. Imagine mo, eleven o'clock lang gabi, pupunta ka ng U E kasi walang tube dyan sa San Juan Med. Iniwan mo yung anak mo sa E R. Sariling sikap na kagal. Sabi ng nurse, iwanan ko daw kasi kailangan na ng tube. Alam mo yung anak ko nasa E R, pinatango lang nilang gano'n, tapos may ice. Nag-iisa. Tumutulo yung dugo.
Tapos wala kang hawak na pera, gabi.
Mm.
Ang hirap. Tapos yung mga kaibigan, punta ka muna dito, liligo na lang ako. Tapos very supportive naman.
Mm.
Yung mga
Pero yung mga taong yon na may mga ta- may mga pagkakataon ba na siyempre sa sobrang kagipitan, may mga tao ka bang nilalapitan na tahasan talaga na sa mukha mo sinasabi, tinatanggihan ka?
naranasan ko na eh. Kaya parang ayoko na lumapit.
Hmm, okay.
Ano pa lang, um,
Paano mo tinatanggap, ate, ang ganong mga, yung mga taong sabihin na natin na wala talaga sila maitutulong? Paano mo tinatanggap sa sarili mo na kahit alam mong mayroon, tinatanggap mo, tinatanggap mo sa sarili mo na okay, wala nga talaga?
alam mo, mahirap tanggapin sa sarili mo na kahit meron, tinatanggihan ka.
Mm-hmm. Mm.
Lalo't may sakit ang anak mo. Ang hirap. Sobrang hirap nun. Kaya yung iiyak ka na lang, dadasal ka na lang, sasabihin mo lang sa sarili mo, kaya ko to. Lilipas din to. Awa ng Diyos, Roy. <laughs> College nakagraduate siya.
Ah.
Alam mo, naranasan pa niya, nahulog pa siya dun sa ano, yung patungan ba ng mga rice cooker.
Oo.
Nahulog siya dun nung baby pa siya. Lahat, kinaya na.
Kumusta ang anak mo? Kumusta siya habang nakikita ka niyang nahihirapan sa mga bagay na pilit mong ibinibigay sa kanya?
Alam niya lahat yung pagod at hirap ko. Makikita naman niya. Nagpapasalamat siya na sa kabila ng lahat na nag-iisa na ako. Talagang todo ipon para yung maibigay ko yung lahat ng kailangan niya. Talagang tipid, as in tipid para may maibigay lang sa kanya na gusto niya.
Mm.
Parang sabi nga niya sa akin eh, Ma, thank you ah. Kasi kahit wala akong tatay, feeling ko buo ako. Kasi yung pangangailangan ko, andyan. Ayun. Natuwa naman ako sa kanya. Tapos ay, Mama, babawi ako sa'yo.
Sa puso mo ngayon, ano ang nais mong sabihin sa sarili mo? Sa lahat ng pinagdaanan niyong mag-ina at sa nakamit ng anak mo?
Thank you, Lord. Nakaya ko lahat, nalampasan ko lahat. Kung ano man yung darating, alam mo na nandiyan si God.
Ate, bilang isang ina, kumusta ang anak mo sa loob ng halos dalawampung taon?
Okay naman. May takot pa rin siya. May respeto pa rin siya. Alam niya yung limitation niya. Alam niya kung hanggang saan lang yung ano niya. Minsan, pag alam niya pagod na ako, siya na kumikilos. Hindi na kailangan sabihan.
Um, kumbaga, no, naging responsable na siya dahil nasa tamang edad na siya.
Mm-mm. Kasi na, mm-mm.
Ate, sa punto pang pag-uusap natin ngayon, binibigay mo na ba sa kanya ang lahat ng kalayaan? Kalayaan na magdesisyon, kalayaan mamili ng buhay, at aminin natin yung mamili ng kanyang magiging pamilya.
O nandiyan ka pa rin? Ka, ka, um, kasama ka pa rin doon sa lahat ng magiging desisyon niya sa buhay?
Kasi 'pag nagdedesisyon siya, "Ma," nagkokonsulta muna. Sinasabi niya, "Ma ano, ano ba, okey ba yung ano?" Ganyan siya.
So, nan- naroon pa rin yung komunikasyon niya sa'yo dahil yung pagtitiwala niya na hindi, hindi mo siya ililigaw sa mga desisyon na gagawin niya.
Mm. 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 Hindi.
Sa tingin mo ba, isa ka sa mga kwento ng Pilipino na may kakaiba ngunit hindi nabibigyan ng pagkakataong mailahad sa publiko?
Pero
Ikaw ba, minsan naisip mo sa sarili mo, isa ba akong responsableng Pilipino ng Pilipinas?
Masasabi ko oo, kasi naiinis ako sa mga taong hindi rumerespeto sa sariling bansa, 'di ba? Lalo yung yung mga batas natin na hindi sinusunod.
Bilang isang kaibigan, naranasan mo ba na minsan talikuran sila sa buhay mo?
Hindi pa. Siguro talagang mamimili ka ng totoong kaibigan, kasi mostly nakikita mo talaga, 'di ba?
Ah.
Kaibigan ka lang 'pag napapakinabangan ka, pero 'pag hindi ka napapakinabangan, wala na. Tapos yung kaibigan ka kasi okey na yung mga ugali mo, pero nagkamali ka ng salita sa kanila, hindi ka na niya kaibigan.
Mga ka-Pilipino, susubukan po nating tanungin si ate ng mga ilang mga mataha- tahasang tanong na sasagutin lamang niya ng mga diretsahang sagot. May mga ilang tanong ako na magiging tahasan. Maaari mo siyang sagutin, maaari mo siyang tanggihan.
Pass.
Unang tanong ko sa iyo, maituturing mo ba ang sarili mo na isang mabuting anak?
Oo, kasi nagkasakit naman yung nanay ko at saka tatay ko, ako talaga, eh.
Hmm.
Ako talaga yung gagawa't gagawa ng paraan. Tapos yung hipag ko ang nag-aasikaso sa ospital, hangga't kaya kong gawan ng paraan, gagawan ko. Kahit sa mga kapatid ko.
Pangalawa, ikaw ba ay hindi naging traidor na kaibigan?
Natraydoran ko na ba yung mga kaibigan ko? Hindi pa naman. <chuckles>
Pangatlo, minsan ba sa buhay mo, lumuhod ka ng wala?
Kay God.
Yes.
Siguro nung mababaw pa yung pananampalataya ko sa kanya.
Kung may sasabihin ka na isang salita para sa sarili mo, ano yon?
Maging matatag pa rin. Kasi hindi natin alam yung pagsubok sa buhay, eh, na biglang dumadating.
Hmm.
Tibay pa rin ang loob yan.
Mapusong tanong, naghahanap ka pa ba ng pag-ibig?
Actually, meron na.
Nahanap mo na ulit.
Nahanap ko na ulit. Okey na siya.
Kumusta kayo ngayon?
Ah, mag-e-eleven years na.
Paano mo siya sinabi sa anak mo na meron kang muling minamahal?
Pinaalam ko naman sa kanya. Tapos nung nanliligaw, nandun lang kami sa baba, sabi niya, "Paakyatin mo na, okey lang naman." Tinanggap naman niya.
Bilang pagtatapos ng usapan natin ngayon, handa ka bang kumain muli sa pinggan na walang laman?
Sanay.
Hanggang dyan na lang ang aming pag-uusap, mga ka-Pilipino. Maraming salamat.
Tayo ay Pilipino, naiiba sa buong mundo.
Hanggang sa muli nating paglalahad ng mga kwentong Pilipino.
Palaban pero may puso, kayang maging totoo.